Like and follow. Hello mga boss, no, samahan nyo kami, papunta nga pala kami ng Marilaque Campsite. So ayan yung pupunta namin. So nagbakdo nga muna kami saglit. And dito nga pala kami nagkita sa may Petron, sa may Gate two. So uh, after namin makumpleto, umalis na nga pala kami para sa aming pupuntahan mga boss. Dahil Sunday nga pala ngayon mga boss, medyo marami riders. Kaya pag babiyahe kayo ng Sunday, mag-ingat kayo dahil marami dyan mga boss yung nag-overtake talaga. Kaya doble ingat tingin sa kanan at kaliwa. Paglagpas nga ng Manukan, kakaliwa na kayo dito mga boss. Tapos mahabang pababa lang to sa una. And then, konting rough road. Tapos madadaanan nyo rin pala dito yung uh, Emperor Dragon Campsite. Then susunod naman yung Marilaque Camp at yung Tampisawan mga boss. So dito nga mga boss, medyo mataas yung tubig ng aming pagdating dito. Kaya marami pala nakapark na motor dyan. Kaya nagpasya kami na hindi na rin namin itatawid yung motor. Dito nga chinek ng aming tropa kung gaano kalalim.
Malalim ngayon. Lalim ngayon, boy. Malalim ngayon.
So ayun nga, nagpasya kami na iwan nila yung motor dahil safe naman dyan at may nagbabantay. At dito meron na balao na sasakyan at nakita ko nga si tatay medyo nahirapan tumawid, so akin siyang inalalayan hanggang makatawid dun sa kabilang dulo. So ayan, paalam na ako kay tatay. Then tutulungan ko na yung mga kasama ko, narita ko nga sila at nasa gitna na. So after niya mga boss, pupunta nga pala kayo dito sa information para magbayad agad. So libre rin yung wifi dito. Ang kagandahan din dito, marami rin silang C R at malilinis. Bawal nga ipasok yung tsinelas sa loob mga boss, sa labas lang. Dito nga mga boss, meron mga ilan-ilan na nakamilyon na tinawid kayong motor. So kaya naman mga boss, kaso ang pinaproblema namin baka nga umulan, pat pag uh, pauwi na kami, mas lalo tumaas yung tubig, mas lalo kami mahirapan. At ang maganda dito mga boss, pwede kayo kumuha ng dahon ng saging. Libre po yan, no? Pipitasin nyo lang sa kabilang dulo mga boss. So mga boss, ang kagandahan sa camping site na to boss, sobrang laki. So kahit holiday, marami nag-camping, pero sa ganun, hindi pa rin siya napuno, no? Kung mapapansin nyo, sobrang lawak talaga.
Gano'n kasi pa. Anak ng Puta na. Sige na. Tulak mo to, tulak mo to. Higitin mo muna dito. <laughs> Ayan na po sila. May pakay sila. Nakatakot naman dito, may mga ano. May talangka. Lang pag ganyan, pare. Raptor, wala na yan.
Ay, oo, pre.
G G kami.
Ang dami naman nila, tatayo na nila yan.
Sobrang lakas ng ulan. Day tour kami, wala kaming tent. <laughs>
Kahit inulan nga kami mga boss, masaya pa rin kami. Dahil dyan, malapit na rin mag alas singko kaya after nya mga boss, nagpasya na rin kaming umuwi. So hanggang dito na lang mga boss, salamat sa inyong panonood. Abangan niyo uli ang ating panibagong camping. So maraming salamat ulit mga boss, ingat!